Naramdaman mo na ba yung parang di ka pinapahalagahan? Yung feeling na parang walang kwenta ginagawa mo kasi hindi naman napapansin. Alam mo, mahirap yung pakiramdam na yan. Naghahalo yung mga tanong sa isip mo kung importante ka pa ba, may saysay pa ba ginagawa mo, o kaya kung baka mas mainam pa kung iba na lang ang gawin mo. Kung nakakaramdam ka ng ganon, tandaan mo, natural yun. Ibig sabihin nun ay naghahanap ka ba din ng kabuluhan sa ginagawa mo at tinitiyak mo na may saysay pa din ang buhay mo. Minsan nga, kahit alam mong importante ginagawa mo, pero pag di na-appreciate, parang pakiramdam mo wala kang kwenta at walang saysay ang mga pagsisikap mo eh. Kung hindi na-appreciate, baka hindi naman ikaw ang may problema. Minsan yung mga hindi appreciative ang dapat magbago at hindi ikaw. Parang ganito yan eh. Minsan nanonood ako sa karpintero na gumagawa ng furniture. Nung binaon yung pako, meron pa siyang pinahid sa ibabaw ng pako para magmukhang walang pako. Nung natapos yung ginawa niya, hindi mo nga mababakas yung pako. Walang kapako-pako ang dating eh. Para bang pag may nakakita ng furniture, walang magsasabi na, naku, napakaganda ng pakong ginamit. Pero hindi ibig sabihin no, na walang pako at hindi mahalaga yung pako. Hindi naman mabubuo yung ginawa niya kung wala yung pako. Pag may nagandahan sa furniture, palagay ko wala namang makakapansin sa pako. Pero alam ng karpintero na may pako at mahalaga yung pako. Sa Bible nga sinasabi, ang totoo, ang mga parte ng katawan na parang mahina, ang siya pang kailangang kailangan. Gawin mo lang yung tama, mapansin man ng iba o hindi, ma-appreciate ka man o hindi. Kasi alam mo, alam ni Lord yung ginagawa mo at hindi nawawala ng kabuluhan ang mga pagsisikap mo para sa Kanya. Basta tandaan mo lang na hindi lahat ng hindi napapansin, eh hindi mahalaga. At hindi din mahalaga ang lahat ng papansin. Yung pagpansin ni Lord, yun. Yun ang mahalaga. Huwag ka na malungkot. Dahil kay Lord, ang pag-asa mo, hinding-hindi mabibigo yan. Asa ka pa.